Paandarin mo nga.
Wala na.
Ikaw na yung ano, yung nagcha-chop-chop.
Ha?
<laughs>
Ang chop-chop.
Crystal, oh, tignan mo.
Eh, yung tubig.
Yung babae nga, napanood ko eh, nagaganyan.
May ano nga ba yung So ba yun, So? Yung movie? Putol agad.
Nakakapit yata ay maputol.
Eh, kasi nakadikit. Parang ano, tingnan mo, nakadikit.
Eh?
Uy, wag mong hawakan. Oh, yeah, tanggal na.
Putol na.
Yun, oh. Tignan na. <laughs> Pasok ko sa'yo.
Kaya pala putol.
Op, op, op.
Lumahan ka.
Sige, dito ako. Yan. Pangkahoy na nga yan. Grabe naman ang protection ni Brian. Helmet. Okay.
Ito maliit.
Hanggang sa baba.
Ay, naputol na.
<laughs> Ang galing mo. <laughs> Oo, pwede pala natin lahat yung tagal.
Kaya-kaya na. Oh.
Tanong ko lang, bakit nag-decide ka nga tanggalin tong ano, itong kamachile, di ba? Parang ang tagal-tagal na na to.
Masyado na, bibi pa ako. Matanda pa sa akin to eh.
Oh, bakit mo tatanggalin?
Matinik. Nakakaba naman yung ulo-ulo eh. Nakakaba na ito sa baba, maliliit.
Ah, kasi wala na rin naman siyang bunga.
Bubunga siya kaya konti. Nasa masyado siya malaki.
Bray, para magandang ano yan, gawing ano yun, ano nga ba yun? Sangkalan. Abangan natin po mga kasit Mary's kung si Brian ay,
Di ba lilaki ng konting chainsaw? Ba't masyado maliit?
ano?
Mini chainsaw yan.
Oh, may malaki daw niyan eh. Magkano yung malaki niyan, Bray?
Hindi po natin alam kung ito po talaga if matutumba. If matutumba ni Brian. Dahil yung pusa kinakalkal po yun. Ayan. <laughs> Yun, kagulo naman. Ka-sweet naman kay Jano. Yan po sa lahat po ng mga nagme-message po dati na yung pong dati nilang poso ay matanggal. Yan, this is it. Di ba po? Natanggal na ngayon. <laughs> Tinatanggal niya na. At gagawa po kasi siyang panibagong poso. Maano po talaga siya. Kahit po nagbabayad na po si Ate Takumi. At iniisip pa rin po yung electricity.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was a
Ang bilis lumaki. Ang bilis lumaki ni Bri. Bri, kunin mo nga isa.
Ang laki nila, kung parang nag-aaral. Parang dating sila.
Magaling mag-alaga si Crystal. Malamig ang kamay. <laughs> Ay, ang laki. Pwede na natin ibenta.
Ayoko. Di pa pwede yan kay 5 buwan niya bago ibenta.
No. Pero gusto mo ibenta?
Ilang buwan ba buhay na to?
Ayoko.
Ayan.
Ilang buwan niya?
Oh, lumalaki to. As in na malaki.
Yan ako.
Ayaw nilang maingay, Bri. Pinukpok mo kasi yung yero. Na-stress. Ay, pusa. Baka kainin ni Mingming, ha?
Yari ka. Kalmutin ka niyan.
Yan lang tayo sa aking sundo. Yan lang. Wow! Delikado pala yun. Ha, Bri? Delikado pala siya. Hindi ka na, pag pala na anuhan mo, pwede ka maputol. Yan, oh, namula ka. Buti hindi yun.
Maliit, hindi ko puputol niya, malaki-malaki.
Tignan mo. Dito, tignan ko yung ano mo. Yan, oh. Guys, yan, oh. Nagasgasas. Sige, tagalin mo na yan. Tagalin mo muna yung saksak. Para sure. Bigyan ko na lang si ano. Oo, bukas na lang. So, ano, sasabay ka ba kila Crystal o magsa-service ka?
Yes, ikaw, mainit ako.
O, sige. Daan, 5 o'clock.
Hapon.
So, ayan guys, bukas na lang po. Yun, nagputol si Brian. <laughs> So, bukas na lang po. Bye-bye!